Nilinaw ng Partido Federal ng Pilipinas sa wala pang pinal na senatorial lineup ang alyansa para sa Bagong Pilipinas sa twenty twenty-five midterm elections. Pinabulaanan naman ng Kamara ang mga ugong na may planong patalsikin sa pwesto si Vice President Sara Duterte. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Nanindigan ang liderato ng Kamara na wala silang iniluluto na anumang impeachment plot laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ay taliwas sa pahayag ng pangalawang Pangulo na binatikos din ang Kamara dahil sa umano'y pamumulitika laban sa kanyang pamilya.
I really don't know where did the uh, Madam Vice President Duterte got the information kasi uh, na kung may nagsasabi sa kanya na there's such a thing na impeachment laban sa kanya. Kasi the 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 office of the speaker already saying na there is none. Ako, I personally, I have no idea. At maging yung mga meeting kagabi ng House leaders, kung sinasabi niya doon nanggaling, then ang pinag-usapan lang kagabi, uh, the speaker said, was all about the lineup for the twenty twenty-five senatorial election of the administration.
Patungkol sa eleksyon sa susunod na taon, may kumakalat na ring listahan ng umano'y mga pambato ng administrasyon sa pagkasenador at isa rito si Tulfo. Pero paglilinaw ng A C C I S Party List Representative, wala pa siyang desisyon ukol dito.
I still have to talk to my family about it, my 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 siblings, uh, my own family. Kasi medyo ma- mabigat na yun pag sa Senate. Yeah, it, it crossed my mind, pero the thing is, I haven't made any decision yet. Number one. Number two is, <laughs> wala namang, uh, nobody's inviting me yet. That's, that's another thing. Number three, kaya nga yung sinasabi ko, uh, a lot of uh, things to factor in.
Itinanggi na rin ng Partido Federal ng Pilipinas o P F P ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na may senatorial lineup na ang administrasyon. Nitong Lunes sa kauna-unahang pagkakataon, nagpulong na ang political party leaders bilang paghahanda sa twenty twenty-five midterm elections sa ilalim ng banner na Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Pero iginiit ng P F P na pinagsusumite pa lang dito ang mga kaalyansang partido ng kanilang mga kandidato at hanggang September fifteen pa ang kanilang deadline. Kaya't ang anumang umiikot na listahan ay wala umanong katotohanan. Mismong ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas anila ang mag-aanunsyo kapag may naisapinal na silang line-up. Una nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na siya ring presidente ng Lakas C M D na isang strategic planning session pa lang ang kanilang ginawa na bahagi rin ng pagpapalakas ng administrasyon para sa mas epektibong pagseserbisyo sa taong bayan.
A display of unity and shared purpose. Of course, under the leadership of President Ferdinand Bongbong Marcos Junior, the top political leaders unite to forge a strategy. So we met last night, all the political party leaders of the major political parties in the Philippines.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.